Hi guys! Magluluto ako ng bagoong alamang. Ayan, oh. Isang kilo to guys. Tapos ito yung aking bawang. Isang basong bawang to guys. Inano ko. Pinood processor para pantay-pantay yung laki. Tapos ito yung aking sibuyas. Ito, nag-ready na rin ako ng sugar para pag masyadong maalat, lalagyan ko ng sugar para magbabalance-balance yung kanyang alat. So, magigisa na tayo guys. Dahil medyo maamoy yung bagoong na to guys. So, nakasara yung pinto namin. Tapos, naka-on yung exhaust fan para yung amoy hindi pumasok doon sa kalubluban ng bahay. Pero mukhang bukas yung bintana sa kwarto. So, kailangan ko muna umakyat at isara. First time ko magluto guys ng bagoong. Never ko pa talaga na-try to. Kaya, sabi ko nga sa nanay ko, Nay, hugasan ba yung bagoong? <laughs> Sabi niya, ano pa lulutuin mo nun pag hinugasan mo? Hindi nawala, natunaw na yun lahat. Naanod na. Kailangan medyo marami yung oil guys para hindi siya dry. Hindi naman kasi talaga ako nagluluto kasi minsan nanghihingi lang kami sa Pampanga. Kaya lang hindi kami nga nakakauwi sa Pampanga. Kaya sabi ko kay ate, bili na lang tayo sa ano, ng fresh na bagoong tapos try ko na lang igisa. Diba? Hindi naman natin malalaman kung marunong tayo o hindi kung hindi natin subukan, diba? So try natin, malay mo maging masarap. Diba? Nanay ko masarap talaga siya guys mag ano. Ma masarap talaga siya mag luto ng bagoong magisa. Medyo marami-rami na yung aking mantika. Sabi ng boss ko, gusto daw niya maraming bawang. So itong bawang ko na to, nung hindi ko pa na food processor, isang baso to. Kaya, ayan o. Teka. Hindi pa mainit guys. Painitin muna natin yung mantika natin. Sabi ng nanay ko, masarap daw to sana may baboy. Pero ayaw kasi ni ate ng may baboy. Kasi ginagawa lang kasi namin ng sausawan tong bagoong talaga guys. Sausawan lang namin ng isdang prito, gulay, ganun. Ay.
Isara ko to kasi mangangamoy. Mangangamoy sa loob. Ayan. Igisa na natin sibuyas. Inuna ko yung sibuyas kasi medyo maliliit yung ito, bawang. Maliliit siya kasi food processor ginamit ko. Siguro yung mga mantika ko, yung mantika ko baka mukhang mga isang tasa, ganun kadami. Eh, sayang ang talsik. Masarap naman talaga pag maraming, oh! Masarap naman talaga pag maraming bawang. Mayroon message kasing pumasok kaya napa, oh, ako. <laughs> Makikita naman dyan guys, no? Yan, no? Hmm. Yeah. Pa-brown muna natin guys. Pagkatapos ko nito magisa ng bagoong, kailangan ko rin maligo. Kasi malamang pagkatapos nito, yung amoy ko, amoy bagoong na rin, bawang sibuyas. <laughs> Ilagay na natin guys yung aking, ating bagoong. Yan. Sinala ko siya para hindi siya kasama pati yung sabaw niya. Kasi mas maalat kasi yun pag sinama natin. Mukhang sariwa tong bagoong naming nabili kasi hindi siya maamoy. Di ba yung iba mabaho? Ito hindi guys. Kaya sariwa tong nabili namin. Kailangan may mga ano, ay ay ay. May mga isda-isda ang kasama. Dagdagan ko ng oil kasi nag-dry.
Kasi masusunog siya guys pag hindi oily. Pero sa totoo lang, first time ko naman magluto, so hindi ko alam <laughs> talaga yung tamang proseso. Mm. Sariwa nga siya guys kasi alam mo yun, hindi siya mabaho, hindi siya amoy bagoong. Sabi naman ng tindera kanina, kaka-deliver lang daw sa kanila. Pero bakit hindi pa siya nag-ano? Di ba hipon to na maliliit? Di ba dapat nagre-red to pag na ano? Ano tawag doon? Pag naluto. Meron kanina na, ano mo, kulay pink yung bagoong. Sabi ko, di ba, color, ah, coloring, food coloring lang yun. Sabi ko, ayaw ko yung may kulay. Gusto ko yung natural lang. Kasi parang nakakatakot kasi kainin yung kulay pink, bagoong is pink. Di ba? Nakampink ako pero ayaw ko naman ng bagoong na pink. <laughs> Ay, dumidikit na guys. Hinaan ko yung apoy ko. Sana maging successful tong aking bagoong. Para hindi na kami order, kami na lang gagawa.
Ayan. Hindi naman maamo, mabaho guys yung bagoong ko, kaya binukas ko na yung uh, pinto. Nilagyan ko bitsin guys. Konti lang naman, hindi na, may bawas na to. Pero matagal siya guys magkuhan. Alam mo yun, matagal siya mag luto. Ito may plastic ko. May kulay green. Pakaalat naman guys ng bagoong na ko. Sobrang alat. Tinatakpan ko nito kasi, di ba, medyo may amoy. Hindi naman yung amoy na kuwan. Pero alam mo yung langaw. Pero nahuha, napatay ko na. Isa lang naman. Mukhang wala na. Siguro nakapasok lang ng pagbukas ko ng pinto. Wala naman. Nakakainis pa naman pag may langaw guys. Diba? Hindi ka makalapag ng baso mo. Kasi baka dapuan niya. Maalat guys, maalat. Tikman ko guys, oh. Maalat. Parang ganito nakadaming sugar yung nilagay ko, ang alat pa rin niya. Ilang, ilang kilo kaya nilalagay? Ito guys, malapit na maluto itong aking bagoong. Ito na. Medyo nag-brown brown.
Pero ang tagal kanina pa to guys ha. Siguro isang oras na to mahigit. Tikman ko muna uli kung maalat pa. Pwede, pwede na guys. Kasi nilagay ko sugar. Para mawala yung kanyang alat sobra. Pero, um, ayan ko pa to. Luto na siya pero mas tagal-tagalan ko pa para mas yung, ano tawag doon? Para yung parang medyo lansa-lansa niya pa mawala. Pero okay na siya guys. Okay na yung lasa. Kailangan ko lang siguro medyo tusta-tustahin ng konti. Kaya yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. Luto na yung aking bagoong.